Ayan, mga kanoypi, natapos ko nang ayusin itong kulungan na to. Natanggal ko na yung pinaka-divider niya. Ayan, maluwang na mga kanoypi. Ito na lang yung hindi ko pa natanggal mga kanoypi, yung 2x2 na yan. Hindi ko pa siya nalagari dyan eh. Ayan. At yung pintuan, pag ganun na. Ayan. Dito na yan, pintuan mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Bali, coding ngayon ni Mia, kaya wala munang pasada vlog na mangyayari. Ang project natin ngayon, at iayos na natin yung kulungan ng mga manok dito. Bali, tatanggalin ko yung ano, yung divider dun sa pinaka dulong kulungan mga kanoypi. Magiging isa na lang yung nandun. So tara, pasok tayo dito sa kulungan mga kanoypi ng aking mga alaga. Mamaya papakita ko rin sa inyo yung mga sisiw na nandun sa ginawa kong brooder pin. So nandito yung mga decaled white na nabili ko mga kanoypi dito sa Urdaneta. Ayan. Dito natin tignan kasi para makita nyo ng gusto. Ayan. Ayan na mga kanoypi. Sobrang lalaki na nila. Ayan. Nalipad na sila. Natanggal na yung ano mga kanoypi, yung mga balahibo nila na ano, pangsisiw. Ayan. Puting-puti na sila ngayon. Sa susunod niyan, naka free range na dito sa baba. Kasi nga mga 5 months bago sila mangitlog mga kanoypi itong mga RTL na to na decaled white. Ayan. So ngayon, gawin natin pag 2 months na sila, saka natin ilalabas. Papakawalan natin dito mga kanoypi. Ipi-pre-rinse natin dito sa loob. Right na. Ayan o. Nalabas na sila lahat. Saka malaki na rin yung ano mga kanoypi. Yung 45 days eh, no? Yung 45 days na kasama nung nabili ko na yan na decaled white. Bale, may namatay na isa. Kaya 24 pieces na lang itong mga decaled white ko. Pang 25 itong 45 days na yan, oh. Laki na ng katawan niya, bilog na bilog na.
Ayan, papasukin na natin lahat sila. Nalipad na mga kanoypi, huliin ko lang sila. Ayan, naibalik ko na sila dito sa ano, sa brooder pen mga kanoypi. Nandiyan na sila lahat. So, tignan naman natin dito yung ano, yung mga Dekalb Brown. Ayan. Ayan yung mga Dekalb Brown ko mga kanoypi. May itlog na naman oh. May ilang piraso na ako na nakuha na itlog nila. Siguro aabutin na ng 10 pieces yon mga kanoypi. Yung mga nakuha kong itlog nila. So malapit na rin natin na isalang yon sa incubator. Pati yung mga itlog ng mga Rhode Island na nakukuha ko pa dito, isasalang din natin sa incubator mga kanoypi. At itong mga Rhode Island na to, yung natitira dito na 6 na piraso. Bali yung tatlo dyan na inahin, ayan, ipapakatay ko yan bukas mga kanoypi, Huwebes, para ano, dadalhin namin sa ano, sa San Nicolas. Ayan yung magiging baon namin sa ano, sa Biyernes. Kasi sa Biyernes, birthday ni Rinyan mga kanoypi, April 5. At happy happy birthday sa aking anak. And advance, <laughs> ayan, advance happy happy birthday na rin kay Sir Marcelino Lidron. Ayan, advance happy birthday sa'yo sir. Malapit na yung birthday mo. Ayan. Anong handa nyo dyan? <laughs> So, si Rinyan mga kanoypi, yung tatlong piraso na Rhode Island na babae, ipapakatay ko yan, aadobuhin ni Mrs. Ayan. Bali, abangan nyo na lang yung birthday celebration ng aking anak. No? Para naman may konting surprise. <laughs> Pero ngayon, ang project natin mga kanoypi, at ito, tatanggalin natin yung mga lupa dito. Lupa na may ipa ng palay. Kasi may mga kwan na yan. Kailangan nating tanggalin para mapalitan ng ipa. Tapos ito, tatanggalin din natin to mga kanoypi. Yan. Bali, Bale, matatanggal na tong kulungan na to. Ayan. May maiiwan dyan, 3 piraso na lang mga kanoypi na manok. Yung isang lalaki, dalawang babae. Itong ano, itong rooster na yan, saka ito, pwede ko pang ibenta mga kanoypi yan. Kasi maganda pa yung ano, pangangatawan nung isang hen na yun eh. Saka maganda pa yung mga balahibo niya. Ito kasi, yung mga kwan na yan, kalbo na yan eh. Yun. Mahirap nang ibenta yan mga kanoypi, kaya uulamin na lang. <laughs> So yan yung project natin ngayon mga kanoypi. Tatapusin natin ngayong araw na to, itong project natin. Saka titingin na rin ako ng ano mga kanoypi. Kung magkasya yung pera ko dyan, bibili ako ng insulation para dito sa kanyang yero. Mainit talaga. Saka hindi tumatalab itong ano. Kunti lang yung ano nasasala niyang init ng yero. Tumatagos pa rin yung init niya. Kaya need natin talaga na ano, na palitan ng insulator o insulation foam para hindi na tumatagos yung init sa loob. Kailangan nating i-prepare to para sa darating na mga manok na panibago mga kanoypi. Mayroon kasing sponsored tayo <laughs> kaya magkakaroon na naman tayong panibagong aalagaan na manok mga kanoypi. Special shoutout kay Sir Winston Duran at kay Sir Ed Martin at syempre sa kanyang anak na si Darrell Duran. Ayan, thank you, thank you. Bago natin umpisahan yung trabaho natin dun sa kulungan mga kanoypi, kukunin muna namin yung yero na ilalagay dito sa bahay ng aking kapatid. Ayan. Bali ngayon kasi sila maglalagay ng steel trusses dyan. Eh kami ng kapatid ko, yung kuya ko mga kanoypi, kunin muna namin yung ano, yung yero dito sa ano, sa tabi ng Uratex. Gagamitin namin si Mia. <laughs> Naglagay pa nga kami ng ano, ng tubular para ano, may suporta yung yero na kukunin namin. Malapit lang naman mga kanoypi. Ito yung tubular na ano. Ayan, dalawang tubular.
Dalawa lang gagamitin namin tubular para, ano, may pangsuporta lang. Ayan, mga kanoypi, na-set up na namin yung ano, tubular na dalawa. Pagpapatungan ng ano, ng yero. Ayan. Right. Ayan, punta na tayo doon sa ano, mga kanoypi. Sa pagkukuhanan ng yero. Sa tabi ng Euratex. Hello, mga kanoypi. Ay, nalabasit, boss. Yung kulay na, jay. Kulay natin ang kulay. Di abangir ko, ma. Mapisang ata na yun. Nako. Ang karton nyo? Ang haba ng yero, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, sobrang haba nung pinagawa na yero. Thank you, sir. Thank you.
Ayan mga kanoypi, bali bibenta natin yung isang Rhode Island doon na manok.
Hello, Kanoypi!
Nandito na
Good morning, Kanoypi!
yung buyer ko eh.
<laughs>
Ayan, titignan daw yung mga manok ko.
Sakit, sakit di puraw. Kano na ilako mo kita?
Sakit na Jaycock na eh. Ito yung mga kuwan ko eh, Decal Brown.
Oy. Pero brown din ang itlog.
Brown.
Kadumaan na nga di ko. Dumaan na nga di.
Rhode Island.
Ayun, Rhode Island.
So may mas napaspas-pasata nga gitlog. So,
Oh.
ayun eh.
Hindi.
Tabala kitan, kalbo kitan eh. Ayun.
Hindi mo na. Kaya ta pang parte. Pang parte. Kailan bayad?
Kabayada mo na. No, done. Ayan, binenta natin sa kanya yung ano, yung isang Rhode Island ko na babaeng manok mga kanoypi.
Libre. Libre. Yan ka mo. Nagpututan mo ba kakikitan?
Anong masasabi mo sa manok na yan?
Quality, quality.
Quality, laki ng katawan eh.
Mabigat to, pang 5 kilo to. <laughs>
<laughs>
Thank you, Kanoypi.
Kaysa iba akong ibebenta, sa kanya na lang mga kanoypi. Gusto niyang mag-alaga ng ganyan eh.
Patadamihan ko to. <laughs>
<laughs> Lagyan mo ng ano, ampalaya.
Paminta.
Tinula.
Papaya.
Lagyan mo ng ano, dahon ng malunggay. <laughs> So yan, babalikan na namin ni Maning yung ano, yung natira pa doon na yero. Ay, pangalawang balik natin dito. Apat na piraso na tong ano, kinuha natin mga kanoypi. Oh.
Ayan mga kanoypi, pinasok ko na dito sa loob. Ang haba masyado kasi.
Wow, pudot.
Nagpudot ah talaga ah.
Dapat may yung nag-aabri ito.
Nagpudot na talaga.
Madi ka umanay tabugan. <laughs>
Nagpudot.
Mano katidog na? Dam?
9 meters.
9 meters.
Ang mabulang ito, iba na ito yan. Kulang ito.
9 meters pala yung haba nito.
Ito ba?
Taka ba Bugard? Alalayam. Ay, ay. No, saka name. Palit tayo ng sapin ng ano, kulungan nila. Buti na lang mga kanoypi, may nahihingi ako kay Pangasinan Tour na ganito na skin ng Uratex. Pang palit-palit dito sa ano, sa kulungan. Pang sapin dito sa ano, kulungan.
Yan kayo doon. Doon na kayo. <laughs> Yan na yung mga naunang napisay, yung tatlo. Yan, tapos yun. Tapos yun, oh. Ito. Oh. Ang lalaki na yan. Ganda, no? Ayan, tapos na raw ni Rinyan dito mga kanoypi. Yung paghakot niya ng ano, mga ipa ng palay dyan. Ayan, dalawang sako yung natanggal niya dito. Meron pa pala oh natira. Ayan, tutuloy ko na lang yan mamaya mga kanoypi. Meron pa dito. Lagay na lang natin doon sa likod yan. Para pataba doon sa ano, sa mga saging ko doon sa likod. Ayan mga kanoypi. Binawasan ko yung ano, yung nilagay na rin yan sa mga ano, sa mga sako. Hirap buhatin, ang bigat. Ayan. Karga ulit tayo. Bali nilalagay ko doon sa likod bahay to eh. Ayan mga kanoypi. Bali natanggal ko na yung mga ipa na nilagay ko dati dito. Ayan. Yung natitira na lang yung lupa. Ang kapal nung ipa pala na ano, nailagay ko dito. Halos natambak na talaga. So ayos na. Bali na-clear ko na dito sa area na to. Ang gagawin ko ngayon mga kanoypi, tatanggalin ko tong ano, itong mga kawayan dito. Yan, tatanggalin ko to. So siguro itong poste na to, may iwan na yan dito sa gitna. Hindi ko na tatanggalin. Baka kailanganin pa yan. Ayan, mga kanoypi, natapos ko nang ayusin itong kulungan na to. Natanggal ko na yung pinaka-divider niya. Ayan, maluwang na mga kanoypi. Ito na lang yung hindi ko pa natanggal mga kanoypi, yung 2x2 na yan.
Hindi ko pa siya nalagari dyan eh. Yan. At yung pintuan, pag ganun na. Yan. Dito na yan, pintuan mga kanoypi. So, nakita nyo naman dati mga kanoypi na may divider pa dyan, kaya naging dalawa pa na kulungan dyan. Ngayon, isa na lang yung kulungan. Ayan. Pangalawa na lang to, yung kulungan ng mga Dekalb Brown na aking mga manok. Ayan o. May binigay ako kanina na ano, na repolyo, pagkain nila mga kanoypi. Bali, nangitlog na naman sila. May dalawa pa dyan. Naitlog na naman. Doon ka, doon ka na ah. Ayan. Ganda na ng kulungan. Ready na para sa mga ano, bagong ilalagay natin dito. <laughs> Ayan. Maluwang na to mga kanoypi na paglalagyan ko ng bagong manok na aalagaan natin. Bale yung bagong manok na yon na darating, hindi na kailangan ng ano, hindi na natin kailangan ng roster mga kanoypi. Feeds na lang kasi ang gagawin natin sa manok na yon, magpro-produce tayo ng itlog. Ayan, egg production naman tayo ngayon mga kanoypi. Ayan, sinarado ko muna yung pintuan na yan. Hayaan muna natin silang magpahinga. Hindi ako nakabili ng ano, ng ganito mga kanoypi. Ayan. Hindi pa ako nakabili. Kaya hindi ko rin naayos pa dyan yung bubong niya. Sa ibang araw na lang mga kanoypi. Ayan. Kulang tayo sa oras. Ang dami kasing ano, ang dami kong tinanggal na ipa ng palay dyan. Ang kapal na mga kanoypi. Parang isang hollow blocks yung lapad niya. Ganun kakapal yung tinanggal ko na ipa ng palay. Ngayon, bumaba na naman doon sa dulong kulungan yan. Bumaba na naman. Dito sa mga Dekalb Brown, hindi ko pa natanggal yung ipa ng palay dyan. At papalitan ko rin yan mga kanoypi. Kailangan daw kasing palitan. Pag tumagal na yung ipa ng palay, kailangan palitan. So, sa susunod na project natin, aayusin na naman natin yan. No? Kapagod lang. Ang dami kong tinanggal talaga, nilagay ko dun sa ano, sa likod bahay. Doon ko na tinambak mga kanoypi. Nilagay ko dun sa mga puno ng saging, yan. Para may fertilizer, di ba?
So, kuha lang ako ng pagkain nila. At papakainin ko na tong mga Dekalb Brown, Dekalb White. Yung Dekalb White, hindi naman naubusan ng pagkain eh. Dami natin gagawin. Hindi ko pa naligpit yung mga ginamit kong tools. Yan, yung drill, martilyo. Nandito pa yung pala. Ayan, dami pang kalat dito. Kailangan din matanggal yung mga kalat na yan. Para maging malinis dito sa kulungan ng aking mga alaga. Kulang talaga yung isang araw na <laughs> kuha natin. Day off natin sa pamamasada. Di ko pa natapos masyado yung yan sa kulungan ng mga manok ko. Bale yung nandito na na naka-isolate na manok ko na Dekalb Brown. Ayan, nangitlog na dalawang beses mga kanoypi. May nakuha rin akong itlog dyan. Kaya may dagdag na naman tayo na na iniipon para may incubator tayo. May lagay tayo sa incubator na itlog, di ba? Magpaparami tayo ng Dekalb Brown. <laughs> Okay? Maraming maraming salamat na naman mga kanoypi sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. Pagpasensya nyo muna ako ngayon dahil wala tayong shoutout ngayon. Hindi tayo nakapag-reply. Babawi na lang sa mga susunod na araw. So kung gusto mo magpa-shoutout, just comment below lang at abangan mo na ma-reply yung comment mo. Saka yun, susunod na yung pag-shoutout sa inyong lahat. Thank you so much ulit mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.